Ng Dream Team ni Kuya. Habang nasa sala, si Cora may naitanong kay Makoy.
Kailan mo naramdam na may crush ka kay Elise? Kailan mo unang naramdam yung pag-ibig?
Crush tapos pag-ibig?
Pwede, same, same. Sige, either one, crush or pag-ibig, your choice.
Dahan-dahan muna.
Ay, okay, I have a question. Kailan niyo na-meet mommy mo?
I knew my mom way back. Their relationship is like like this.
No.
Yeah.
No way.
Before.
You're gonna marry him.
Huh?
When a man gets to your mom, it's done. It's done. McCoy! Well done, my friend! Well done!
Ano yun?
It's true.
Samantala sa confession room naman, may ibinahagi sina Nonong at Maymay kay Kuya na may kinalaman kina Makoy at Elise.
Kantahin mo tayo.
Iba talaga ang titig ng pag-ibig. Ibang nakikita, lagkit ng iyong mata.
Dahil sa'yo ako'y natutuwa, dahil sa'yo ako'y kinikilig, dahil sa'yo ako'y natuto umibig. Oh, oh, oh.
Hinihingal pa na ako.
Oh, oh, oh.
Nabitin ako. Ibig sabihin, hindi pa siya tapos.
Hindi pa tapos.
Teka muna. Ma matanong ko nga kayo, paano ba nagsimula yung kantang yan?
Kasi nung nag-hula hoop kami, si Makoy tsaka si Elise, <laughs> nagtititigan sila.
Sila, uy.
Usap-usap ang pagitan lang ng mga bagong panis na lang.
Na naisip ko yung lyrics, tapos nung naisip ko yung first two stanza, sinabi ko kay Maymay, dagdagan mo, dagdagan mo, dagdagan mo.
Dagdagan mo nga. Puti nilabas.
Ba talaga ang titig ng pag-ibig.
Ano bang title niyan?
Pag-ibig.
Oh, pag-ibig na lang po, kuya. Titig ng pag-ibig, yan.
Yan, Titig ng pag-ibig kasi Kuya Makoy.
yan na. Oo, titig ng pag-ibig.
Parang magandang pakinggan.
Bubuuin namin, kuya, tatapusin namin.
Yan ang gusto ko sanang gawin niyo.
Parang kanta ni Elise kay Makoy. Mm. Kasi ang mahilig tumitig sa kanila si Makoy.
Gulat ako. Pero si Kuya naman, nakakahiya.
Bakit? Para sa'yo?
Tutuwa. Tapos si, ano, si, siyempre siya yung kinikilig.
Boy band. Kasali ka dito, ha?
Kasama ta, kasama Siya yung natutong umibig.
Producer na lang ako doon.
Kasi nga dati, ano siya, di ba, nag-broken hearted siya. Ngayon, natuto na siya umibig uli.
May tanong na kami sa'yo, ate. Sa tuwing nakikita mo siya, anong nararamdaman mo?
Si, oo nga.
Mm.
Honestly speaking, walang keme-keme.
Wala, na, ano, napapangiti ako.
Ini, inu, magkwento ka, inuuna mo yung kilig eh.
Mm. <laughs>
Hindi na ako kompleto pag,
Hindi mo siya nakikita.
oo.
Ano yung parang binibigay niya sa'yo? Yung feelings, ganun.
Mm. Parang kumbaga, gives me hope na magmahal, gano'n.
Oo.
Yung feeling na I can do anything pag kasama siya.
Lahat ay magagawa ko kasama ka. Uy! Kuya, natapos na namin.
Tapos na po!
Tapos may kwento kami sa'yo. Yung bridge ng kanta, kay Elise lahat galing to.
Yung nararamdaman niya.
Sa, yung nararamdaman niya, wala kaming binagong words.
Kasi nakakilig sila, kuya.
Tama, kuya.
Maya-maya pa, pinarinig na ni Nonong sa ibang housemates ang kanilang ginawang kanta.
Halika na, kantahin na natin. Ikaw ay basa ng basa ng labi. Tapos tagilid ka maglakad. Ang lupit mo patumbambling.
Ano ba talaga yung lyrics?
Oo nga, ang lupit mo pare, ang lupit mo pare, ang lupit mo pare. Ayun na, game, kanta na tayo na. Iba talaga ang titig ng pag-ibig.
Galing.
Umibig, oh.
Galing.
Narinig ko yung kinanta nyo. Mahusay. Creative kayo, kayo mag-ama.
Thank you po, kuya.
Bakit hindi ninyo ituro sa inyong mga kasama yung kanta na binuo nyo? Isipan nyo na rin ang koryo.
Opo, kuya. Maganda yun para malaman din nila yung kanta namin.
Kung napuno ng kilig ang bahay sa kantang ginawa ni Nonong at Maymay, kinabukasan, maaga namang nag-umpisa ang pangangantyaw kay Makoy.
Suabe, no? Oh, mamaya ka na tumingin, Makoy, maligo ka muna. Um, miss, may gusto sana sabihin sa ito kasama ko eh.
So,
Torpe kasi.
Maya-maya pa,
toothbrush tayo. Last, magano lang ako. Mag... Ligo lang. Nahirapan ka, no?
Hmm?
Nahirapan ka.
Mm-hmm.
Gusto mo mag-toothbrush ko?
matapos mag-toothbrush, nagpatuloy